So eto mga ropa, meron na pala bumabiyahe dito guys. <laughs> Eto, tingnan yung jeepney ni Idol dito boy. Napakaganda. Ayan oh. Eh kakababa lang niya pala dito ng pasahero niya mga ropa. Bumabiyahe na pala siya dito. Balagtas to Bulacan yung ruta niya mga guys. <laughs> Eh tayo rin, babiyahe na rin tayo dito mga ropa. Pero bago tayo bumiyahe dito guys, gusto ko palang sabihin sa inyo na nalabas ko na pala ulit sa talyer tong jeepney natin. Ayan oh, bagong bago na ulit yung makina nito, napaayos na natin. Pati yung radiator. Eh so yun, kaya pwedeng pwede na ulit natin maibiyahe to at goods na goods na to pumasada. <laughs> Pero bago tayo pumasada dito at bumiyahe mga ropa, kung hindi ka pa nakalike and subscribe dito sa channel natin, <laughs> eh mag-subscribe ka na. At huwag mong kakalimutang i-like tong video. Dali, para makabiyahe na tayo. Ayun na si Ropo, umalis na siya. Pumunta na siya ng terminal guys. Tayo nga rin. Punta na tayo ng terminal dito boy. So yan, pero bago tayo pumunta dun, syempre ang una natin gagawin dito is i-check natin lahat ng mga kinakailangan nating i-check dito. Yung gulong. Eto boy, mga gulong natin, check natin yan syempre. Baka mamaya flat na yung gulong natin eh, hindi pa natin napansin. <laughs> So yan, tapos yung plate number natin dito, nakakabit naman. Ayos na yung makina natin at saka yung lisensya natin nandito. <laughs> So yan mga ropa, pwedeng pwede na talaga tayong bumiyahe. Eh so yun, tara tara, sumakay na nga tayo dito at pumunta na tayo sa terminal boy. <laughs> Let's go, open na natin yung makina. So eto mga ropa, papunta na pala akong terminal dito. Andito nga pala yung terminal ng Malolos boy, oh. Walang katao-tao, <laughs> walang mga driver. Baka siguro nakaalis na sila at bumiyahe na. <laughs> Guys, tayo ngayon pa lang tayo makakabiyahe mga ropa. Ayan oh, ang dami ng mga jeepney dito boy. Uy, grabe, muntikan pa tayo masagi nun ni Idol ah. Ako naman, so tara tara. Punta na nga tayo dito sa terminal boy at pumila. Eto, andito na si Tropo. Marami na siyang naisakay dito sa jeepney niya mga guys. Eh so yun boy, tayo rin. Eh tara, yan na lang natin tong jeepney natin. Park lang natin ng maayos mga ropa. Ayun o, yan mga idol, andito na yung jeepney natin. <laughs> Ayan, antayin na lang natin sumakay yung mga pasero natin dyan mga ropa. Ito si idol, oh, tingnan nyo, puno na yung jeepney niya dito. Makakabiyahe na siya agad. Naku, eh tayo, late na tayo nakadating. So yan mga ropa, tingnan nyo yung makina niya dito. Eh, naka J1 din pala itong makina, kaya pala sobrang bilis niya nakapunta rito. Parehas kami ng engine. Eto guys, nagpunta na dito si Idol boy. <laughs> Meron pa siyang sakay na pasero. Naku tropa, hindi dito yung babaan yan. Mali ka nang napuntahan. Pero wait, teka. Tingnan nyo naman yung itsura ni Idol. Para na siyang zombie. <laughs> Siguro biyahe ka ng biyahe dito, hindi ka na natutulog. <laughs> Eh matulog ka muna Idol. Mukha ka na zombie oh. So yan mga tropa, mali pa nang napuntahan dito si Idol. <laughs> Ay, hindi dito yung babaan yan. Yan, pwede ka mag-shortcut yan. Eto mga tropa, meron na pala sumakay sa jeepney natin dito. Ayan oh. Andito na sila boy. Ilan na ba sila dito? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6. Kulang pa tayo dito ng 6 pa guys. Ayan. <laughs> Eh waluan kasi to. Ay tama, waluan yan boy. Ayan oh, tingnan nyo boy. Meron na tayong sumakay dito. Pero wait teka, wala pa akong nakikitang estudyante mga ropa. Eh siguro nasa school pa yun. <laughs> Hindi pa naglalabasan. Mga hapon pa ata lalabas yun eh. So yan mga ropa, antayin lang natin mapuno tong jeepney natin. Kuha muna tayo dito ng mga pamasahe nila. Ayan o, meron pa dumating dito. Dali, kunin na natin yung pamasahe ng mga pasero natin boy. Let's go. Ayan mga ropa, tapos na rin tayo magsukli dito boy. Ayan o, eh kompleto na pala yung mga pasero natin dito boy. Uy, nako, meron pa sumabit dito na isa boy. Nako naman, higpitan mo lang ang kapit dyan mga ropa. Ayan o, punong-puno na yung jeepney natin dito. So yan mga idol, biyahe na tayo dito guys. Meron pang dumating dito. Uy, tropa natin to ah. Si Idol, shoutout si Idol. So yan, babiyahe muna ako dito mga ropa. <laughs> So eto guys, sana natin yung makina natin dito mga ropa. Syempre, pumunta na tayo ng Balagtas Terminal boy. Ayan o, babiyahe na tayo dito boy. Let's go. Pero wait teka, check nga muna natin yung gasolina natin dito. <laughs> Eh nawala na naman sa pagka full tank tong gasoline natin boy. Check nga natin dito kung magkano yung gasolina nila dito guys. 57, nako. Eh mahal ata yan boy. Hanap tayo ng ibang gas station dito mga ropa. So yan, try natin doon sa kabila guys. <laughs> Eh sobrang mahal ng gasolina doon ah. Eto boy, tamang biyahe lang ako dito. Uy teka, sino to? <laughs> Bakit may lumabas dito ang jeepney driver boy? Tingnan mo yung jeepney nyo. Naka Ferrari, wow. <laughs> Ang lupit. <laughs> Eto si Idol oh, tingnan nyo. Ganda na jeepney niya boy. Parang totoong sasakyan ng mga ropa. Eh so tara tara, tamang chill ride lang tayo dito. <laughs> Isi-save ko pala tong engine natin dito boy. Tingnan nyo, 99 pa rin yan boy. <laughs> Hindi pa yan nababawasan kasi nga tamang safety driving muna tayo mga ropa. Ayan o, hindi muna tayo Mabilis dito. Meron pa dito mga jeepney driver boy. Ayun o, si Idol. Kumukuha siya ng pasero. Naku, nakabalik na agad siya guys. Ang bilis naman nun. Sobrang bilis naman niyang bumiyahe dito mga ropa. Nakadalawang biyahe na agad siya. Eh tayo, pang isa pa lang. Napakabagal natin. Oh, meron ng pumara. Tabi lang natin dito sa may gilid boy. Ayan. J Idol, baba ka na. So yan mga ropa. Tara, biyahe na ulit tayo boy. <laughs> I-check nga natin kung magkano yung gasolina dun sa may kabilang station guys. Gas station. Ito boy, papa-full tank lang natin ulit tong jeepney natin. Ayan o. Eh nawala na kasi tayo dito ng isang guhit. Eh gusto ko kasi lagi full tank yan. O tara tara, liko nga tayo dito mga ropa. Ayan o, dito. Tanungin nga natin kung magkano yung diesel nila dito mga ropa. So yan, check natin. Tingnan nga natin boy. Naku, ang mahal pala dito. Mas mura pa dun sa kabila. <laughs> Sa pagbalik na nga lang natin yan mga ropa. Ayoko dito guys, ang mahal ng gasolina. So dito boy. So yan mga ropa, andito na tayo. Check natin magkano. Uy, 57. Same lang dun sa may malapit sa may Bulacan guys. Dito na lang ba tayo magpagasolina? So, tara tara, dito na nga lang. Uy, teka, meron pang jeepney driver dito. Si Idol, Idol. Papagas ka ba? Anong ginagawa mo? Pagas muna ako dito, syempre. So yan mga ropa, pagas muna tayo, dali. Eh yan manong, pagas nga po ako dito. Ayan, walang nagkagas sa atin boy ah. Bakit kaya? <laughs> Ito, ayaw tayo gasan nito ni tropa. Nako nako, di naman ayaw nila maggas dito. <laughs> So, tara tara, lipat na lang tayo ng ibang gas station boy. Sayang. <laughs> Sa kanila na sana ako magpapagas eh. Ito, meron pang gas station dito mga ropo. Ito, magkano kaya dito? Uy, 56. Mas mura dito mga ropa. Ayun oh. 56 yung diesel nila dito guys. So tara tara. Dito na lang tayo magpagas boy. Mura lang pala dito kala idol eh. Ayan o, idol, pagas nga. Ito guys, nilapitan niya na tayo. Ito boy, eh full tank nga po. Isang full tank. Ayan guys. <laughs> Antayin lang natin. Gasan to ni Ropang jeepney natin boy. Uy teka, meron pa ditong jeepney driver oh. Mukhang papunta siya dito sa atin mga ropa. Ala, andito na nga siya boy. Pumunta na nga siya. Sino ba to? Parang kilala ko to ah. Ito ata yung idol ko. Si Erin na naman. Nandito na naman siya mga ropa. Andito ulit yung isa kong idol. Nako, andito na silang lahat boy. Ito mga ropa, tapos na pala akong magpagas dito. <laughs> Pero wait teka. Eh ang dami na palang nag-aabang sa akin dito guys. Mga jeepney driver boy. Ayan oh, sila idol. <laughs> Eh makikipag-racing pala ako sa kanila dito pagkatapos kong ibaba itong mga pasahero ko. Ito po si idol oh. So ito guys, andito pala yung mga tropa kong jeepney driver. Inaantay pala nila ako dito boy. Uy nako, yung jeepney mo mabante, nakalimutan mong i-handbrake.
So yan mga ropa. Eto boy, hatid lang natin itong mga pasahero natin dito, dali. At meron pala kaming gagawin dito guys. <laughs> Makikipag-racing pala ako dito sa mga tropa kong jeepney driver boy. So yan, ibaba nga muna natin tong mga pasahero natin. Dali dali. So eto guys, oh, tamang drop muna natin to. Ayan na sila boy. Sinusundan na nila ako dito. Naku po, sobrang bilis naman magpa-drive niyan. <laughs> Oh, naku, naku, naku. Bigla-biglang humihinto guys. <laughs> So yan mga ropa. Ito boy, ang dami ko ng mga kasamang jeepney driver dito. <laughs> Wait lang, ibababa ko lang yung mga pasahero ko mga ropa. Ayan oh. So yan mga tropa, ibaba muna natin ito mga pasahero natin. Dali dali. Ito na boy oh, andito na ako. <laughs> Eh makikipaglaro muna ako din sa mga tropa ko ng racing racing boy. Sakto, kakagawa lang na itong jeepney natin eh. Ito na guys, baba lang natin itong mga pasahero. Opya. Ito na boy, para daw guys. Yan, ibaba nga natin ang mga yan. Hala ka, nako, <laughs> nangyari sa inyo boy. <laughs> Sobrang bilis magpatakbo. <laughs> So ito mga ropa, diretso lang natin to guys sa may terminal mga ropa. Let's go. Eto na boy, dito lang daw sa tabi guys. Yan, baba na natin yan mga ropa. Dalhin na muna natin to dun sa pinakadulo. Tapos makipaglaro na tayo dito sa mga katropa natin. Dali dali. Eto, ang dami ko na dito mga idol na jeepney driver. So yan, baba lang natin to boy. Let's go. Eto, pababain lang natin yung pasahero natin. O eto mga ropa, pabalik na pala ako dito sa may <laughs> terminal. E pupunta pala ako ngayon dito sa may Guiguinto boy, kasi makikipag-racing ako dito sa mga tropa kong jeepney driver. Oh. Ayan oh, tignan nyo boy. Inaabangan na pala nila ako dito guys. <laughs> So tara tara, punta tayo dito boy. <laughs> So aalisin muna natin yung signboard natin dito guys. <laughs> Kasi nga hindi na tayo babiyahe, makikipaglaro na lang tayo sa kanila mga ropa. Ito na, ito na, dali dali. So yan guys, pupunta pala tayo dito ng Guiguinto mga ropa. Kasi dun mas safe makipag-racing boy. Walang paliko-liko. Op, meron pa ditong jeepney driver guys. <laughs> So yan, kailangan mag-iingat lang tayo palagi mga ropa. Eto na boy, punta lang tayo dun. Let's go. <laughs> So yan mga ropa, malapit na pala tayo dito papuntang Guiguinto guys. <laughs> Dun pala magsisimula ang starting point natin. <laughs> Eto, eto. Opya, eto na guys, papunta na tayo dun. Dito pala tayo dadaan boy. Eto, shortcut tayo dito sa may gas station. <laughs> Eto guys, oh, dito masarap makipag-racing. Tingnan nyo naman yung daanan dito mga ropa. Dire-diretso lang oh. Oh. Eto na guys, ang dami pa naman pasahero dun oh. Sayang, di tayo nakabiyahe ngayon eh. Ayan oh, Dito masarap i-test drive yung mga jeepney natin mga ropa. Let's go. Eto na ako boy, nagta-top speed na ako dito. <laughs> 120. Op, andito na pala silang lahat mga ropa. <laughs> Eto na boy. <laughs> Grabe, andito na pala yung mga idol ko. <laughs> So yan, magsisimula na kami dito guys. Wait, teka. Eh dito nga lang pala, papark lang pala muna namin dito guys. Eto boy, park lang natin muna dito yung mga jeepney natin syempre. Yan, dito, pasok natin dito sa loob guys. Eto boy, oh, tignan nyo dito boy. Eto na guys. <laughs> Ang dami ko na pala mga kasama dito mga jeepney driver boy. <laughs> Makikipag-racing pala ako sa kanila dito. Ayan oh, tingnan nyo mga ropa. Pugs, andito na silang lahat boy. Ang dami pala natin kasama dito. <laughs> Tabi nyo muna syempre mga jeepney nyo mga ropa para hindi nakaharang. So eto mga ropa, andito na pala yung mga tropa nating jeepney driver. <laughs> Sa gaganapin nating racing mga ropa, ayan na sila oh, tingnan nyo. Eto ba yung mga jeepney nila oh. Tara tara, simulan na nga natin to mga ropa. Eto na guys, eto na guys. Tara tara boy, let's go. Eh magpila-pila na tayo dito boy. <laughs> Simulan na nga natin to, nakarang tayo dito sa daanan eh. So eto na mga ropa, dali-dali na boy. Sisimulan na namin ng racing dito guys. So eto na mga ropa, tingnan nyo, andito na po yung mga jeepney driver boy. <laughs> Eh makikipag-racing pala ako sa kanila lang lahat dito mga ropa. Ayan oh, tingnan nyo boy. Eh, ang mauuna pala dito sa may gas station mga ropa is mananalo ng 500 pesos. Ayan o. Eto boy, eh ilan pala kami dito mga ropa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So anim kami dito guys. <laughs> Eto na, hala nako po. Meron nang umano dito mga ropa. So eto na guys, ready na pala kaming lahat dito boy. I-start na pala namin yung racing dito mga ropa. So yan, dali-dali. Yang mananalo pala dito sa gaganapin naming racing guys <laughs> is mananalo ng 500 pesos. Panggas din yun. So yan mga ropa. Ito guys, go na mga ropa. Dali dali. <laughs> Ito boy, hanggang ano lang pala yung racing namin dito. Hanggang sa may Bulacan drop off boy. Ito na guys, bilisan na nga natin para hindi sila makahabol. <laughs> Ayun oh, sobrang bibilis nila dito mga ropa. So tara tara. Eh, dire-diretso na nga lang natin to boy. Let's go. Opya, bumagal tayo dito guys kasi malapit na tayo dito sa may paliko. Nako po. Wala, sobrang bilis ng mga pagmaneho nun guys. Ito guys oh. Oh, ito boy, ang dami ng na-jeepney dun sa likuran natin mga ropa. <laughs> Bilisan natin makapunta dun sa may Bulacan guys. <laughs> Eh dun kasi yung drop off point namin mga ropa. So tara tara. Eto boy, bilisan nga natin guys. Opya. Uy, eto si Idol oh. Idol, ginagawa mo dyan. Bawal dyan. <laughs> So yan mga ropa.
<laughs> Eto boy, hala, naunahan tayo ni Idol. <laughs> Naku naku, tara, bully nga natin yan mga ropa. <laughs> So eto na guys, hala, sobrang bilis naman ni tropa. Naunahan niya tayo dito. Opya. Eto guys, oh. Uy. Uy, ala, si Idol yung nauna boy. Naku, <laughs> second place lang tayo mga ropa. Naku naman. <laughs> Hindi tayo nanalo. Sayang, mauuna na sana tayo dito eh. So nga lang, sobrang bilis ng jeepney ni Ropa. Ayan oh. Eto mga ropa, eto nga pala yung nanalo sa racing natin guys. Oh. Yung jeepney ni Idol, napakaganda. Ferrari pala to guys eh. Kaya pala sobrang bilis. <laughs> Tara tara, ibigay na nga natin yung premyo niya mga idol. Nanalo pala siya dito ng 500 guys. Yan, bigay na natin boy. Let's go! Siya nga pala ang winner sa racing natin boy. <laughs> Hanggang dito na pala tatapusin tong video guys. Hindi na ata nakaabot dito sa finish line yung mga tropa natin. Ayan o, ito no, andito na tayo boy. Sa susunod na episode natin mga ropa is malaki nang ipapapremyo natin sa mananalo dito sa racing. So mga ropa, yun. Hanggang sa muli, paalam. Andito pa yung tropa kong ano, Green Bean oh.